Ano sira, sir?
Nalaglag, oh. Yung labas.
Ah, nalaglag yung battery compartment.
Hmm. Wala pa rin ko dalang gamit puta. Mabalik.
Ah, dito sa loob.
Mabalik pa kay pasok na.
Dito siya nalaglag.
Hmm.
Kalang ha. Kakapain ko lang. Ito yung kabitan niya ng battery.
Oh.
Nakaswing to.
Ay, tama pala.
Anong nangyari? Lumusot.
Hmm, lusot na siya doon, no?
Do, lumusot dito. Itong tornilyo.
Hmm.
Lumusot dito.
Oo.
Kukuhanin ko lang yung ano, sir. Kukuhanin ko yung yabi ko.
Saan ang biyahe mo?
Pa-Binangonan na ako eh.
Binang...
Naki, papunta na akong Binangonan. Nakita kita rin na nasa gilid ka eh.
Ah. Papunta ka Binangonan? Layo pa.
Oo. Ha?
Malayo pa.
Oo. Ngayon lang nakakita na battery dito nilalagay eh.
Oo nga eh. Ay, akala ko dito lang ilalim. Mga ka pala ito, kumudora, mga isang linggo pa lang to.
Oo. Ah, delikado yung ganito eh. Ay, kagaya niya, no.
Oo nga eh.
Umaandar ka, biglang na, lum, nalaglag.
Nalaglag. Dito, hinsabit na no. Parang nagprino ng gulong ko eh.
Ko,
<laughs> Hmm, lumalas to.
ako malso sa gulong?
Lakas mo ng takbo. Eh, gaganang motor ko.
Ah, biglang nagpreno.
Oo, nagprino dito.
Nako, delikado yun.
Delikado pinakasunod sa akin eh. Malakas. Anak ko, panggaan ko.
Buti na lang, walang nakasunod sa likod mo.
Hmm.
Yan, hawak mo ha.
Yeah. Yan pala na.
Kukuha lang ako ng washer para hindi na siya malaglag kasi lumulusot na dito yung ano eh, yung battery, yung compartment, lumulusot na rito.
Sige, sige. Hmm. Oo nga eh. Ngayon pala napansin ko.
Meron ako rito washer eh. Ito, washer.
Ano, kaya ano.
Para hindi na lumusot yung nut.
Oo, parang siya ano.
Anong motor ba to?
Suzuki.
Ah, okay. Suzuki.
Hmm, yung, kuhan, yung unang labas.
Hindi, sir.
Sige na.
Ganito ang gawin mo. I-testing mo muna, sir. Ikot ka muna ng isa. Tingnan natin kung kakalas.
Oh, gas mo.
Ay!
Sige.
Hindi. Boss, hindi ako, hindi ako naniningil, sir. Okay na yun. Ang mahalaga, ayos na yung motor mo.
Ha?
Okay na yun, sir. Okay na yun, sir. Nako, hindi ako tumatanggap ng bayad, sir.
Ah, sige.
Eh. Okay na yun.
Salamat ah.
Testing mo lang muna, sir.
Sige.
Para sure tayo na makakauwi ka. Yan, ikot ka lang isa. Oh, ayan. Umaandar pa rin naman yung electric start eh. Ikot ka lang isa, sir.